Yes, uh, okay lang yung uh, visit. Uh, na-late kami kanina. So, 30 minutes late kami. So, isang oras na lang yung uh, uh, nagawa namin sa pagbisita namin. And uh, pagdating namin, nagaantay na siya. And uh, masaya siya nung nakita niya kami kasi uh, alam niya na nandung kami to celebrate uh, pre-birthday uh, with him and uh, with my mother. Ano? Tapos as usual, binilhan ko din siya ng Coke Zero pero hindi niya ininom, sabi niya dalhin lang daw niya sa kwarto yung Coke Zero pero isa lang ang pinabili niya. Uh, meron daw ba kayong mga news from the Philippines na na-share sa kanya at ano yung mga reaction niya sa mga news na dadalahin niyo? Um, yes, nag-share ako ulit, na-share ko na uh, noon sa telephone call pero shared ko din ulit sa kanya na nanalo yung tatlong uh, dalawang uh, PDP, PDP laban na, na senator candidates tapos yung isang guest candidate si Marcoleta plus dalawang guest candidate from Alianza, yeah. si uh, Senator Camille Villar, and Senator Amy Marcos and binanggit ko din sa kanya na nandito si Senator Amy Marcos pero hindi siya pinayagan ng ICC na makabisita at makausap si dating Pangulong Rodrigo Duterte at nabanggit ko din ulit sa kanya na nag-submit si uh, Senator Amy Marcos ng kanyang findings sa, uh, sa committee hearings niya from the Senate uh, to the Ombudsman. Ano po yung reaction ni eh, Presidente? Uh, Unang-una, nagpasalamat siya. At uh, pangalawa, sabi niya, gusto nga daw niya sana makausap si Senator Amy, kaso hindi nga daw payagan. Pero, um, sabi niya, there will be uh, another time for that. Okay. GMA? Um, VP, bukod po dyan, um, 88% po ng respondents sa SWS survey ang nagsabing mahalagang harapin ninyo ang impeachment at sagutin ang mga alegasyon. Para raw malinawan ang publiko at malinis ang inyong pangalan. Ano po ang masasabi niyo sa ganitong pananaw? Oo, oh, I totally agree. Kasama ako dyan sa 88% na yan na nagsasabi. At ako ay um, parang thankful sa opportunity na malinis yung pangalan ko at masagot yung mga akusasyon uh, sa akin. Thank you po sa sagot. Um, and last question po, um, napag-desisyonan po ng Senado na inipat sa June 11 ang simula ng impeachment hearings. Gusto lang po namin uh, marinig, paano ninyo po tinanggap ang balitang ito at ano po ang epekto nito sa inyo, kung meron man? Uh, wala naman siyang epekto sa akin. No? Nag-iisip lang ako kung ano yung epekto ng delay. Uh, doon sa kaso. Pero iiwan na natin yan sa mga lawyers uh, namin, sa defense impeachment uh, lawyers, para pagnisipan kung anong posibleng uh, epekto nun uh, sa kaso, kung meron man. SMLI, Anton. Hi, ma'am. Uh, kamusta po kayo? Napakabait ninyo ngayon. <laughs> <laughs> Nabait <No? laughs> sila. ngayon. <laughs> sila ngayon. kayo ngayon. <laughs> Ay, kailangan magbait baitan Kailangan magpunwari. Ah, <laughs> oh, okay, okay, okay. Ma'am, <laughs> <laughs> oh, uh, anong po ng SMN na uh, yung reaction niyo do? Uh, yung, ma'am, ay ni reaction po sa gusto ni BBM na makipag-reconcile sa mga Duterte. Sabi niya, ayaw niya raw ng gulo. Um, Unang-una, hindi na muna siguro ako magsalita about uh, reconciliation, reconciliation dahil hindi naman mahalaga siguro ang mga personal na problema ng mga tao, no? Ang mas mahalaga is uh, yung taong bayan at yung bayan natin. Yes, ma'am. Thank you po. Uh, ma'am, uh, kasama niyo po si Senator Amy Marcos, nagkita po sila ni Attorney Kaufman. Ano po yung naging role ni Senator Imee sa case po ni PRRD? Ay wala po, uh, wala pong role uh, si Senator Amy sa case ni uh, former President Rodrigo Duterte. And nandito lang siya para kausapin uh, uh, si Attorney Kaufman kung ano man 'yung napag-usapan nila. Wala ako doon. So mas mahalaga siguro na makausap ninyo si Senator Amy Marcos at uh, ano 'yung isang tanong sir. Yung role niya. Uh, wala siyang role po uh, sa either sa defense or uh, doon sa ICC prosecution case, wala pong role si Senator Aimee Marcos. Ito ma'am, last question na lang kasi uh, ito kasi yung usap-usapan ngayon. Eh. Ewan ko lang kung uh, pwede ito. Kasi uh, game po si Atty. Rowena Ganson na maging spokesperson mo. Kasunod <laughs> yan ng nagpagkatalaga uh, kay Atty. Abante bilang tagapagsalita sa ng house. While sa Malacanang, nandiyan naman si Atty. Claire. Any comment po sa posibilidad na maging spokes News si Attorney Guanzon? Opo. Hindi namin na pag-usapan eh sa Office of the Vice President ang uh, spokesperson. Pero saludo kami sa talino at tapang ni yeah, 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 Attorney yeah. Rowena Guanzon. So kung gusto niya magsalita, go lang ng go. Makikinig tayong lahat sa kanya. Uh, siguro from the audience, one question. Ma'am, ang question po ma'am, uh, kamusta po si Presidente? Mayroon po ba siya mensahe para sa Pilipino na. Nasa yes. Ah yes. Uh, yes, ang uh, message niya is uh, we are all ruled by destiny and I am here because of my destiny whether rightly or wrongly. Yun ang uh, sinabi niya. Thank you. And uh isa pang update is napag-usapan din namin yung oath niya at uh, Papag-usapan, pag-usapan daw nila ng lawyers niya kung uh, paano gawin yung kanyang uh, oath. Pero initially ang sinabi niya, I want, uh, set me free and I will take an oath. Yan yung... Yes! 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 Ma'am, meron, meron pong kanta ang mga, mga Pilipino para sa iyo. One, two, three, go! Happy birthday, Happy birthday! birthday, mabait ma sila. Mabait talaga kayo kayo. Salamat ha. <laughs> Nagtataka ako, bakit lang ano, sobrang formal, formal ninyo ngayon. Na-briefing <laughs> naman. Ma'am, question. Ano tingin niyo sa bagong Duterte Street from Duterte Park and Duterte Forest? What do you think of the Duterte uh... Street? Well, unang-una mas okay dito dahil merong uh, may shade, no? So, importante sa amin ni Alvin ang aming uh, kutis. <laughs> dahil unang-una, mataas ang incidence ng skin cancer at pangalawa, mahirap na magdagdagan ang mga melasma natin, <laughs> So, okay siya. Ata um, at uh, mas palagay ko lang, maganda din siya dahil nakikita siya ng mga dumadaan na mga sasakyan so meron tayong increased awareness yes. uh, kasi doon konti lang ang dumadaan na sasakyan at hindi nakikita uh, by the street uh, yung ginagawa. At uh, marami pang pwedeng uh, gawin, uh, posibleng gawin na uh, dito dahil mas malaki yung area. Yes. Yes. Ma'am, um, uh, pwede ba additional ma'am? Kasi naghihintay po ang taong bayan kung kailan daw makataw sa APRR dito po. Um, actually, lahat tayo no nag-aantay kung uh, kailan uh, makauwi si President Duterte. At yun yung uh, tinatrabaho ng kanyang mga lawyers uh, na sana ay mangyari at the soonest possible time dahil kaming mga tiga Davao City ay kailangan namin ang mayor namin. Ma'am, yes, yes! Yes! Well, welcome back. We love you. Thank you. Thank you. Um, I'm happy uh, to be back uh, with all of you. you. Uh, dahil uh, lahat naman tayo dito ay nagpapakita ng suporta kay dating Pangulong uh, Rodrigo Duterte. Kaya masaya ako na makasama kayo ulit. Although hindi natin gusto na pabalik-balik tayo dito sa The Hague, Netherlands. Dahil malungkot ang dahilan kung bakit tayo nandito lahat. Pero uh, masaya din ako dahil nakikita ko yung bayanihan ng uh, Filipinos. At uh, yung pagkakaisa natin sa kagustuhan natin na ibalik si Duterte at uh, ibalik ang tunay na pagbabago yeah. Yeah. Ka, ka, Thank you, thank you and uh, lahat kayo ay invited uh, bukas, bukas sa ating rally ICC send Duterte home yeah. 9am to 12 noon sa Anbayon oh, oh, sige kayo na magsasakit, mahirap siya i <laughs> Doon tayo po. pwede pa ano? Kaya mo? Pwede pa po. talaga yun. Sige, ma'am. Sige, ma'am. fresh job po, Kariti. Always and forever. Nagpalit ba yung Xeravit tungod ni mo, no? Thank you so much for giving us hope, really. Dapat magkuana na lang ka. Endorsement. Oh, magmodel ka, Xeravit, sa Sokmed. Thank you, guys. Ay, so, maglagyan ko ng ano. Madaring original, kay. Correct. Welcome back, ma'am, Elizabeth. Thank you. Anong gwapa si Vice President Sara Duterte? Madaring original. Usually ba, sa kanaganit sa ano? Sa... Mother-daughter, di ba? Lagi mas maganda yung anak kaysa nanay. Pero sa aking kaso, hindi. Mas maganda yung nanay ko kaysa uh, Pero sabi ni uh, <laughs> Mayor, <laughs> uh, sabi niya, mas uh, liwat. What is liwat in Kahawing? <laughs> Kahawing siya sa papa niya. Sabi ko, pati ugali. Pero na. <laughs> ano pang masabi mo dyan? Uh, okay. Mora na yung pirma? Hindi. <laughs> okay. oh, <laughs> Anong pangalan niya, ma'am? Ay, hatag ni Mia sa ako, ano? Thank you. Ano pangalan niya, ma'am? Ella. Ella, maraming salamat sa iyong birthday card. At mag-aral kang mabuti, mabuhay ka. May God bless you always, Ella. Thank you, ma. Mabuhay si Inday Sara Duterte! Mabuhay! Mabuhay ang ating future president! Pabuhay! Pabuhay!